Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong buntag Mindanao. Nagkasundo ang provincial officials ng Sulu at ang Bangsamoro government na magtutulungan ang mga ito sa pagsasagawa ng Sulu Airport Development Plan. Lumagda nitong nagdaang Huwebes ng isang Memorandum of Understanding sina Sulu Governor Haji Abdul Sakun Mahail Tan Sr., si Attorney Ranibal Dilanggalin ng Bangsamoro Airport Authority, Regional Transportation and Communications Ministry at si Amel Abubakar, ang Deputy Director ng Bangsamoro Planning and Development Authority. Ang planong Sulu Airport ay itatayo sa hangganan ng mga bayan ng Maimbung at Talipao, Sulu. Samantala, sumuko ang may 12 mga combatants ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Dawla Islamia ISIS sa 6th Infantry Division at nangakong igagalang na nila ang pamahalaan. Kinumpirma ang pagsuko ni 6th Infantry Division at Joint Task Force Central Chief na si Major General Antonio Napariti na ayon sa naturang opisyal, magkatuwang na inisyatibo ang 57th Infantry Battalion, ganon din ang 603rd Infantry Brigade at mga local government units sa bayan ng South Upi, Guindulungan, Datu Hoffer at ang Datu Unsay, lalawigan ng Maguindanao del Sur upang sumuko ang naturang 12 mga BIFF combatants. Ay sinuko din ng mga sumuko mga BIFF ang kanilang assault rifles na kinabibilangan ng B-40 rocket lancers, mga anti-tank rockets, isang 60 mm mortar, mga improvised explosive device at mga sari-saring balat mga magasin. Isang simpleng seremonya ang ginanap sa may barangay Merab, bayan ng Upi, Maguindanao del Sur. Sa kaugnay na balita naman, nakapagtala na ang militar ng 712 mga Dawla Islamia BIFF combatants ang sumuko sa militar 397 dito ay mga rebuilding NPA ang mga nagsisipagsuko mula sa Region 12 mula taong 2017 at mula pa rin sa mga lalawigan ng North Cotabato, Sultan Kudarat, sa may South Cotabato, Sarangani, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Wale Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Ningog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,